Ready, go!
Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Isang pinagpalang umaga na naman sa atin po mga kabaryador. Nitong umaga ay atin po nga tatalakayin itong 50 centimo Marcelo H. Del Pilar. So yun po ang atin po nga barya, Marcelo H. Del Pilar 50 centimo. Tapos ang likod nito is a coat of arms in the Philippines. So panoorin niyo mula umpisa hanggang dulo para malaman niyo ang buong detalye at ang presyo nito sa pagbili sa akin pong presyuhan, sa akin pong pagbili dito sa akin pong YouTube channel. Kailangan ko pa yung dagdagan. Ito na po yung koleksyon ko ng 50 centimo. Ganun na po karami siya. Umabot na po siya ng 213 pieces ang atin pong 50 centimo Marcelo H. Del Pilar. Pero kulang pa ito kasi mayroon pa ditong wala sa akin na specific year. So yun ang akin pong hinahanap. So bilang numismatic, yun ang karakter ng pagkahilig sa barya o old coins collection. So kahit marami na, ayan na, kulik ng kulik pa rin tayo dahil mayroon tayong tinatawag na numismatic karakter. So may kulang, so panoorin nyo hanggang dulo, alamin niyo kung ano yung kulang sa aking koleksyon para baka nandyan sa inyo o hawak ninyo o gusto ninyong ibenta. So mag-comments kayo sa comment section. Lagi po pala na makasubscribe tayo. Baryador sa YouTube channel. So mayroon tayong tinatawag na priority to collect. So yun po yung kulang natin. So priority muna natin yung kulang kasi medyo marami ito. So sa 50 centimo Marcelo H. Del Pilar. Pero ang purpose, kung gusto mo lang ibenta yung hawak mong pera dyan, so subscribe para Madali kang notify pag nag-comments ka. So, complete pag nag-comments, photoshoot, back to back sa atin pong barya. So, it's better na yung barya niyo ay nasa EU or UNC. Ito, ano na lang to eh. Good na lang to. So, yung pera natin is good na lang. So, yan po. Pero maganda pa rin. Basang-basa yung detalye. So, kahit ganyan ang pera natin, very good or fine, basang-basang detalye. So, maganda pa rin. Pag-usapan natin ang presyo, nagdepende doon sa kondisyon ng barya na ialok niya sa atin. So, yun po. Mag-subscribe and also share to friends and hit the bell button para updated tayo sa mga new video na akin pong i-upload. Ang topic natin ay barya. So, tatalakayin natin ang 50 centimo. So, para malaman natin ang kabuuan, ay kailangan natin ang kanyang features. So, features tayo, issuer, Philippines. Year 1967-1974. So, 67 to 74. So, mayroon siyang 7 year in circulation. Composition, nickel brass, 70% copper, 18% zinc, and 12% nickel. So, ang copper plus zinc plus nickel, the result is nickel brass. So, yan po yung barya natin. Weight niya, 88 grams. Diameter, 27.5 mm. Thickness, 1.95 mm. Shape, ang is round. Obverse, coat of arms. Yan po yung obverse. Coat of arms of the Philippines. Reverse naman. Yan po yung reverse. Right facing head Marcelo H. Del Pilar. So it is rated. Yan po ang kanyang, yan po, guhit-guhit po. Rated po ang ating pong barya. So yun po ang buong detalye sa ating pong barya. Walang picture. So, medyo kumukulog. So yun po, ang hinahanap natin ay specific year, proof coins, 1974, San Francisco Mint. Minted siya, ha? 1974, San Francisco Mint. Minted, 1975. Binibili ito sa mataas na halaga, depende sa kondisyon ng barya. BG, F, BF, or EU, or UNC. So, kung saan man yan, malalaman natin yan sa photo ng picture ng iyong barya. So, Kung ikaw may hawak ng barya nyo, picture mo, send mo sa comment section. So nabanggit ko, comment section, please to subscribe para madaling ma-notify. And also, and hit the bell button and update tayo sa mga new video natin pong i-upload. So lagi tayong magdasal sa Panginoon para lagi tayong safety. Sa panahon natin ngayon, hindi na sigurado, maraming naglabasan na nagpatotoo. So siguraduhin natin kung maniniwala man tayo sa kanila. So kung tungkol sa barya, bilang isang numismatic, share ninyo sa akin pong content sa YouTube, Baryador. So marami na itong koleksyon natin. Dagdagan pa natin. Specific year is 1974. So yan po ang hinahanap ko sa atin pong barya. Wala ako sa 1974. So yun po ang akin pong hinahanap. So, thank you so much. God bless you all. Bye-bye.
Hello, it's me.